Ito hong si Pastor Apollo Quiboloy, pinasinungalingan ang lahat mga akusasyon na ipinupukol laban sa kanya ng mga dating kasapi ng Kingdom of Jesus Christ. Hinamon din nito ang mga biktima at maging survivors na magsampa ng kaso laban sa kanya. Alamin natin ang buong detalye. Tinutukan ni Bombo J C Galvez.
Pinasinungalingan ni Apollo Quiboloy ang lahat ng mga akusasyon na ipinupukol sa kanya ng mga dating kasapi ng Kingdom of Jesus Christ. Kabilang sa mga itinanggi ni Quiboloy ang panghaharas na ginawa niya sa mga babae at minor de edad na miyembro ng kanyang simbahan. Hindi rin daw niya inutusan ang mga batang miyembro ng K O J C na mamalimos at magkaroon ng kota. Anya, wala raw pulisiya ang simbahan na utusan ng mga miyembro o ang mga bata na mamalimos sa kalsada. Samantala, pinasinungalingan din ng pastor ang testimonya ni Teresita ukol sa dry fasting. Anya, ito'y voluntaryo kung tatanggapin ng miyembro.
Sorry po.
Pinalimos niyo po ba yung mga bata para i-sustain ang operasyon ng K O J C at para tustusan ang inyong lifestyle?
Wala, wala, wala po kaming mga palisiya na magpalimos ang bata. Sa pag...
Wala mang polisiya pero pinalimos niyo ba sila, yung mga adults?
Hindi po. Hindi po. Wala pong katotohanan yun.
Pinayagan niyo ba yung pang-aabuso at pag-torture sa mga miyembro niyo?
Hindi po.
Halimbawa yung parusang dry fast.
Hindi rin po uh, polisiya ng uh, kingdom ang batas ng pagparusa ng tao ay uh, ipapasting para mamatay.
Mm-hmm. Napansin ko po lagi kayong nagre-refer sa polisiya pero ang tinatanong ko po ay yung practice.
Practice.
So, pin, in, pinaabuso nyo ba, pinato-torture nyo ba yung mga miyembro nyo? Pinapa-dry fast nyo ba sila?
Sa freedom of religion po natin, meron tayong separation of church and state. At uh, tulad ng sinabi ko, yung fasting ay uh, voluntary.
Bagay naman na pinasinungalingan ni Teresita.
Uh, voluntary ba ito?
No, for sure.
No. All right. Salamat po.
It was an instruction.
Instruction.
Imbento rin anya ang sinasabing Angel of Death kung saan pinapapatay ni Quiboloy ang mga tumitiwalag at nagkakasalang miyembro ng K O J C. Sa pagdinig, ibinunyag ng isang self-confessed Angel of Death member na utos ni Quiboloy ang mga pagpatay sa mga tumitiwalag na miyembro ng simbahan.
Ano naman po yung Angels of Death?
Uh, hindi ko po, imbento po nila yan eh.
Imbento lamang. Quiboloy ba ang nag-order ng pagpatay sa mga dating K O J C members?
Ah, opo, kasi yung kay Simon po kasi, nasabi nila sa amin yan. Ah, nasa, nasa kausap ko si Simon.
Ito si Simon Tagnipes. Aha.
Opo.
Way back, ano yun? Ah, hindi ko naalala yung mga taon na yun. Pero sabi niya na, na kasi may galit daw kasi si pastor doon sa yung Jaro kasi yung lupa niya doon ayaw ibenta.
Hinamon naman ng pastor ang mga victim survivors na kung may mga criminal charges sila laban sa kanya, ay malaya sila na maghain ng kaso sa korte at haharapin niya ang mga ito.
Hinahamon ko po silang mag-file ng kaso sapagkat ito'y mga kriminal na mga allegations. At ito ay uh, para maging fair, ay maghain po sila ng mag-file sila ng kaso laban sa akin mm. o kanino man kanilang gustong uh, mag-file laban sa mga kingdom na leaders or members because we are under the law of the Republic.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J C Galvez, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio, Bombo!